Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel at muling nagbabalik po ang inyong treasurerang Chikadora na wala lang gustong pag-usapan kundi ang topic ay puro pera. Diyan tayo masaya, di ba? So eto na nga po guys, muling nagbabalik po ako. Ang tagal kong hindi nakapag-vlog kasi ang daming busy ng lola nyo. And salamat po sa lahat ng mga nagko-comment at na-appreciate po yung mga advice ko kung paano po magsimula sa pagpapautang. Oh, by the way guys, 13-month pay na, malapit na. At syempre tayo makakasingil na ulit. Thank you po pala sa mga nagko-comment dyan, yung mga positive feedback at sa mga gusto pang mag-umpisa at humabol. Pwedeng pwede tayo mag-umpisa ngayon ng pagpapautang ngayong January, oh. Kasi magtatapos ang taon. Iplano nyo na mabuti yan. Kung gusto nyo yung mga 13-month pay or yung mga gustong mag-umpisa pa lang 13-month pay, oh, pwede nyo gamitin, isubi nyo muna. Oh, tapos, umpisahan nyo muna sa maliit na halagang pagpapautang. Pwedeng pwede yan guys. January, maraming manghihiram sa inyo kasi syempre, galing sa gastusan, medyo paubos ang pera, mga allowance. Pero dapat, alam nyo na yung mga payo ko sa inyo ha. Dapat, laging wais, laging mapanuri kung sino yung mga nanghihiram. At syempre, hindi puro tiwala lang, no? Kailangan mamili tayo ng mga dapat nating pautangin. Yung mga nagtatanong po pala dyan kung may permit po ba talaga dapat. Opo, lahat dapat ng mga negosyo natin ay may permit. Pero yan po ay may case-to-case basis. Meron po kasing mga nagpapautang pa lang sa maliit na halaga. Eh, hindi naman po kailangan muna agad kumuha ng permit. Kasi meron pong katapat na halaga ang dapat na pagkuha ng permit ay may dapat hong malaking puhunan. Pero kung mga nag-uumpisa ka pa lang naman, Diyos ko, dahil 5,000 lang ipapautang mo, kailangan pa ba ng permit yun, te? Siyempre hindi. Kumbaga, the more na halimbawa, lumalaki na yung pagpapautang mo, lumalaki na yung negosyo mo, dumadaan na po siya sa 200,000 pataas. O, syempre, kukuha na po tayo ng permit. Kung ang pagpapautang mo ay malakihan na kagaya ng mga lending, yung nagpapasahod ka sa mga tao, dapat nagbabayad ka na ng tax. Yun po talaga ay dapat required talaga na magkaroon ng permit. Pero tayo mga small time lang, o kayo, kung gusto nyo mag-umpisa pa lang, eh, pasimple muna tayong mga pautang-pautang muna hanggang sa makaipon-ipon konti. Pag ikaw ay big time na, syempre kailangan mo nang kumuha ng permit. Diba guys, no? Ganun naman ho talaga. Kahit naman po yung sa mga palengke nga lang, minsan eh, nagpapautang yung mga Bombay, iba dyan, wala namang permit dyan eh. Pero syempre, kapag malakihan na nga po at may mga pwesto na, kapag kailangan mo na po talaga ng permit talaga. Kasi yun talaga ay required. Alam mo yung mga kalakarang abutan lang tayo. Syempre kahit mga 5% patubuan lang. Ganun lang po tayo muna mag-umpisa, no? Pero salamat po sa mga nakaka-appreciate ng mga advice ko. At nakakatuwa, no? Dahil yung iba, malalaman mo yung mga comment, nagsimula sa ganitong halaga lang, lumago.
Halimbawa po, nag-withdraw tayo sa mga ATM machine. Tapos may mga resibo naman po yun. So dapat naglalagay po tayo ng bilang kung pang ilang hulog na po niya yon para consistent po na updated sa customer kung ilan na po ang hulog niya. Para hindi na po niya kailangang itanong sa atin kung nakakailang hulog na po siya. Kasi minsan, isa sa mga nirereklamo ng mga kliyente, yung minsan, hindi maayos yung pag-update ng nagpapautang. Siyempre, iniisip nila minsan na parang baka mamaya dinadaya mo sila. Pero kalimitan naman po sa mga kliyente at sa mga customer, eh, may sarili din po silang listahan. Pero syempre dapat, ako bilang ako sa ginagawa ko, pag ako nagwi-withdraw ng ATM, meron naman pong resibo yon, nililista ko agad ang sharp kung pang ilang hulog niya na, no? Para hindi na po kailangan, o pang ilang hulog ko na. Baka kasi hindi tally yung lista niya at sa lista mo. Tsaka syempre ito pala guys, ha, kapag ka nangalahati na yung customer natin, halimbawa 10 gives, pag siya naman ay nakalimang hulog na, pwede na ho yan i-renew. Pagbigyan na ho natin. Pero, kapag ho yan, eh, syempre, kayo ho ang magde-decide niyan kung maganda ba ang kanyang pagkakahulog. Hindi naman ho yung parang puro palya-palya. Just in case lang po na ang 10,000 po ninyo, eh, 10 gives. Tapos, ang kinakaltas nyo ay 1,1. At dumating yung time na hindi po siya makakahulog, para fair din po dahil sa ating negosyo, eh, dapat lang po na tayo ay mag-charge ng tubo. Yung 100 pesos po na dapat eh, i-charge, eh, gawin po natin kasi yun nga lang po, mai-extend yung dapat na hulog nila. So, ibig sabihin kung tatlong hulog na lang sana, magiging tatlo pa rin kasi hindi nga po naghulog. Pero dapat still, may 100 pesos pa rin po dapat na tubo kasi unang-una, hindi po sila nakapaghulog, eh dun po tayo babawi sa tubo man lang, no? Kasi hindi po pumasok yung pera na dapat paiikutin natin sa ibang tao. So ayun, malapit na nga po ang 13-month pay. Yung mga iba dyan na mga nai-advance na po sa inyo, malamang uso po kasi yung mga pa-advance naman ako sa 13-month pay na lang yung bayad. O, di ba? Ganun po talaga ang reality. So, good luck po sa inyo. Sana po makasingil po tayo ng maganda-ganda ngayon. Mag-umpisa na ulit tayo sa ating negosyo, lalo't magja-January na ha. Iplano po natin mabuti yan. See you again on my next vlog.